Pagising ko nga ng umaga, sobrang sama na ng pakiramdam ko. Medyo nilalagnat na nga rin nga ako at inuubo. Pero sumama pa nga rin nga ako kay Geraldine para mamalengke.
Dumaan nga muna ako dito sa B P I para mag-deposit. Ang sabi ko nga kay Geraldine, sana konti lang ang pila. Pero pagdating ko nga dito, ang haba pa rin ng pila kaya natagalan din ako. Sa loob napakalamig pa kaya paglabas ko parang lalong tumindi yung lagnat ko. Ang tagal nga ni Geraldine na nag-antay sa akin dito sa may seven eleven. Sabi nga niya inainip nga raw siya. Pagdating nga namin dito sa may Alabang, hindi na rin ako sumama kay Geraldine dun sa may bilihan ng mga plastic. Sabi nga sa kanya nung mga nandoon, bakit siya nga lang daw mag-isa. Habang pinapark nga ni Geraldine yung e-bike namin, kumuha na rin ako ng cart. Si Geraldine na nga lang yung nagtulak pataas. Napadaan nga kami dito sa may kantin kaya bumili si Geraldine ng Royal. Sabi nga niya eh maganda nga daw to sa mga may sakit. Naalala ko tuloy nung bata pa ako kapag ka may trangkaso kaming magkakapatid, ito talagang Royal yung pinapainom sa amin ng nanay ko. Hina, sinasamahan pa nga niya ng Skyflakes. Ang tagal ko na rin ngang hindi tinatrangkaso. Nung nagtatrabaho pa nga ako sa Japan, kahit isang beses hindi man lang ako tinarangkaso doon. Ang karaniwang sakit ko lang talaga doon ay nahihilo ako. Yung sakit ko kasi nahilo, normal naman sa akin yun kasi anemic ako. Yung huling trangkaso ko nga nung two thousand one pa, nung paalis nga kami ni Jenon, pabalik sana kami ng Japan. Pero hindi ako nakasabay kay Jenon sa flight kasi nag-positive ako nun sa COVID, kaya naiwan talaga ako. Kaya ang nangyari, isang taon din akong nagpahinga dito sa Pilipinas bago ulit ako nakabalik ng Japan. Kaya hindi rin kami nagkasabay ni Jen umuwi nun. So yun na, ikwento ko lang. Pauwi na nga kami ni Geraldine nang lumakas yung ulan. Bumili nga siya ng Bioflu. Hindi nga lang ako yung may sakit sa bahay, pati na rin yung dalawang bata. Nagsimula nga kay Tantan yung sakit namin. Una, meron nga muna siyang sore eyes, then nahawa si Geraldine. Tapos nga noon, maya-maya nilagnat na nga siya. Then nakaramdam na nga rin ako ng pananakit ng katawan. Sabi ko nga para akong lalagnat. Hanggang sa nagtuloy-tuloy nga nalagnatin ako. Bago nga kami umuwi ng bahay, pinabili ko na muna si Geraldine ng take out na Jollibee. Para naman dun sa dalawang bata. Dumaan nga ulit kami dito sa may drugstore kasi bibili nga ulit si Geraldine ng gamot. Habang nag-aantay nga ako kay Geraldine, nag-chat nga si Carlos na dumating na raw yung bill namin sa kuryente. Gusto na din sana nga naming bayaran, yun nga lang wala sa amin yung bill. At bukod pa nga doon, disconnection na nga yung dumating sa amin. Kaya sa San Pedro pa nga siya pwedeng bayaran. Pagdating nga ng bahay, sinilip ko kaagad yung bill. Two months na nga tong bayaran namin. So dito na nga namin malalaman kung malalakas ba sa kuryente yung mga ginamit namin, katulad ng e-bike. Yung e-bike kasi sa isang linggo, dalawang beses namin i-charge. Yung mga nadagdag namin na mga gamit katulad ng donut maker. Pati na rin yung inita namin na halos araw-araw talaga namin ginagamit. So yun, buwan ng August, one thousand three hundred yung bayaran namin. Sa buwan talaga ng August namin ginamit yung mga nadagdag namin kagamitan. At hindi rin naman pala talaga mataas yung kuryente ng e-bike. So naipon na rin yung pambayad namin ng kuryente dito sa may money organizer na binili ko. Umabot din siya ng two thousand five sa dalawang buwan.
Ang
Akala ko nga mag-aabono pa rin ako dito kasi ini-expect ko baka talagang mataas yung kuryente namin.
pero
Pero hindi rin naman pala. So yun nga, sa mga nagtatanong po kung mataas ba sa kuryente yung e-bike, masasabi kong hindi naman po, tama lang din talaga siya. Yung e-bike namin talagang ginagawa na naming service kahit saan kami magpunta, basta't kaya ng battery, makaabot.
siya.
Yun na rin yung ginagawa naming sasakyan.
Bot. At
Napakalaking tipid na rin po talaga sa pamasahe.
si Geraldine.
Hindi na nga lang din yung lalabas papunta ng San Pedro para magbayad ng kuryente kasi sabi ko nga sa kanya hindi ko na rin kayang bumiyahe.
So yun na
Guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!